Bye-bye! Pasok na po siya sa school. Dalawang araw po siyang absent. Gawa ng may ubo tsaka sipon po siya. Po ako ng vlog. Uh, subscribe po kayo. Sa YouTube ko po is Judith Bolivar. Sa Facebook ko po is Erich Juris. <laughs> Magkaiba lang po. Kasi yung Erich Juris matagal na po yan. Tsaka yung, yung nasa Facebook, ah, sa YouTube ko po, bago pa lang po. Wala pa po isang taon. So, subscribe po kayo. At sa mga subscribers ko po sa Facebook, maraming salamat po. At sa nga nag-like at nag-subscribe. At saka nag-message po ng followers ko po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana hindi po kayo magsawa na manonood sa aking mga vlog. Thank you very much po. Hello po, ngayon po maglinis po ako ng aming bahay. At ayan po ang kalat-kalat po. Ayan po siya naglalaro, hindi pa po siya kumakain. Kasi busy po siya naglalaro. Ayan po, magligpit po po ako ng aming higaan. Kalat-kalat pa po ng aming bahay. So, simulan ko na po ang magligpit ng aming maliit na bahay. Kain na ikaw! Kain na ikaw, mama! Mamaya na ikaw magkain? Mamaya na daw siya magkain. Busy pa siya maglalaro. Kaya, mamaya na siya magkain. Yun na! Kain na ikaw? Una, nag-inom po siya ng gatas kanina. Yung gatas po niya at saka yung <laughs> gatas ng kuya niya. Ininom po niya yung gatas ng kuya na natira. Yung sinadya talaga ang tinira ng kuya niya yung gatas sa kanya. Kung meron po yung sa kanya gatas, isa. Dalawa po yung tinitimpla ko. Isa sa kanya, isa kay kuya niya. Kaya yung isa, hindi niya naubos. Iniwan na lang niya sa kuya, sa kapatid niya, sa bunso niya. Kaya po siya dalawa. It's time to ligpit na po tayo. Ligpit po ako sa mga kalat. Huwag mo tayo ito para di pupunta sa ilalim. Oh. Hello po, isang magandang umaga po. Hindi pa ako nakapag-vlog ng mga ilang, ah, dalawang araw po gawa ng nagkasakit po yung panganay ko. May ubo tsaka sipon, sumasakit po yung lalamunan niya. Kaya hindi muna ako nagba-vlog ng mga eh, dalawang araw. So, tsaka dinala din po ito ng cellphone. Ginamit po ito ng cellphone ng asawa ko. Itong cellphone po ginamit niya. So, hindi din po ako nakapag-vlog. Pero okay lang po, at least na nakapokus po ako sa anak ko. Yung dalawa, ang sa anak ko din na may sakit. So, ngayon po, pumapasok na po siya sa school.
Sa awa ng Diyos, okay na po siya. Hinatid ko na po siya sa school kanina. Kasi may drawing daw siya na may ginagawa kasi siyang project na kailangan ipasa kaya pumasok po siya. Kahit may kunting ubo lang po. Kunting ubo na po siya. Tapos yung sakit sa lalamunan niya, wala na po. Tsaka yung sipon, wala na po siyang sipon. Kaya naligo na po siya kanina. So, sorry po sa hindi po ako nakapag-vlog. Hello, hello po. Ano na naman? O, ayan po yung isa. Nagkalat na naman ng laruan. Tapos na po ako nagligpit ng aming higaan. Yan, kinalat na, na naman yan. Nagsimula na po siya nagkalat. <laughs> Yan po po talaga sa may maliit kang bata. Katatapos mo lang maligpit ng higaan. Tapos sisimulan na naman niya magkalat. Ah, uy. Oh! Alis ka matama, likod mo dyan. Doon ka, doon ka banda doon. Nagbihis na tayo, basa na ikaw, oh. Basa na ikaw. So, thank you, thank you po sa nanonood ng aking vlog. At subscribe po kayo. Maraming salamat po. Ayun na isa.
Mama, balon.
Ano yan? Ah, dyan lang yan, dyan lang. Mamaya na, maglinis pa ako. Ligpit pa ako ng ano. Mamaya na maglaro.